Hello sa inyo! Sa ating paliwanag ngayon, pag-uusapan natin ang isang komplikasyon ng diabetes na, well, tahimik pero sobrang delikado. At madalas, nagsisimula lang sa isang maliit na sugat sa paa, ang diabetic foot ulcer.
Pero bago ang lahat, isang mabilis na pasasalamat. Itong material na pag-uusapan natin ay mula kay Dr. Abdulkareem Iblasi bilang bahagi ng One-Year Wound Care Diploma. Kaya maraming salamat sa kanya at sa buong team. At paalala lang po, itong impormasyon na to ay para madagdagan ng kaalaman ninyo, pero hindi nito pinapalitan ng formal na pag-aaral o pagdalo sa mga lecture.
Okay, para makuha nyo kung gaano ito kaseryoso, isipin nyo to. Sa bawat 30 segundo, hindi minuto ha, segundo, may isang taong napuputulan ng paa sa kung saang panig ng mundo dahil sa diabetic foot ulcer. Ganun kabilis, ganun kalala.
At hindi lang yan, hindi lang sa pagkaputol ng paa nagtatapos ang panganib. Pag nagkaroon ka ng diabetic foot ulcer, ang tsansa mong pumanaw sa loob ng 5 taon ay umaabot ng hanggang 68%. Tingnan nyo itong chart, mas mataas pa yan kaysa sa ilang uri ng cancer. So ito ay isang banta na talagang seryoso at kailangang bigyan ng pansin.
So para mas maintindihan natin to ng buo, heto ang mga pag-uusapan natin. Una, gaano ba kalaki tong problema na to? Pangalawa, bakit ba laging paa yung target? Pangatlo, at ito yung pinaka-importante, paano ba natin to maiiwasan? Pang-apat, ano na ba ang mga modernong lunas? At sa huli, ano yung mga parang science fiction na teknolohiya na naghihintay sa atin?
Okay, umpisahan na natin sa unang bahagi. Gaano nga ba kalawak ang problemang ito? Let's look at the numbers. Isipin niyo to, halos one-third o 34% ng lahat ng taong may diabetes ay magkakaroon ng foot ulcers sa buong buhay nila. At sa mga magkakaroon niyan, mahigit kalahati nauuwi sa impeksyon. At sa iba, sa amputasyon. Hindi lang to statistics, no? Ito ay mga totoong tao, totoong buhay.
So, ang malaking tanong, bakit paa? Anong meron sa paa at dito madalas nangyayari ang problema? Well, ito ay dahil sa isang mapanganib na kombinasyon ng tatlong bagay. Ito yung tinatawag na triple threat. Una, neuropathy. Nasira yung mga nerve, kaya namamanhid ang paa. Hindi mo na mararamdaman kung may natapakan kang matulis o kung may sugat ka na pala. Pangalawa, humihina ang daloy ng dugo. So pag may sugat, kahit maliit, hirap siyang gumaling. At pangatlo, pagsamahin mo yan, isang sugat na hindi mo nararamdaman at hindi rin gumagaling, perfect recipe para sa isang malalang impeksyon. At alam niyo ba kung bakit sobrang hirap gamutin ng mga impeksyon na to? Dahil sa isang bagay na tinatawag na biofilm. Isipin niyo, para siyang isang kuta o fortress na gawa sa slime na ginagawa ng bakterya para protektahan ang sarili nila. Dahil sa biofilm na yan, halos hindi na tumatalab ang antibiotics at kahit yung sarili nating immune system, nahihirapan silang pasukin.
Ngayong alam na natin yung panganib, punta na tayo sa pinakamahalagang bahagi ng usapan na to. Paano natin pipigilan to bago pa man magsimula? Kasi ito yung totoo eh. Kahit gaano pa ka-high-tech ang mga gamutan natin, wala pa ring tatalo sa pag-iwas. Ang pinakamagandang laban sa diabetic foot ulcer ay ang siguraduhin hindi ito mangyari in the first place.
So paano? Simple lang, pero kailangan ng disiplina. Una, kontrolin ang blood sugar. Diyan nagsisimula ang lahat. Pangalawa, araw-araw, ugaliing silipin ang mga paa. Tingnan ang ilalim, pagitan ng mga daliri, lahat. Maghanap ng kahit anong sugat, kalyo o pamumula. Pangatlo, tamang sapatos. Huwag masikip. Pang-apat, regular na check-up. At syempre panglima, matuto at magtanong. Kayo ang unang linya ng depensa.
Pero sabihin na natin nagkaroon na ng sugat. Anong gagawin? Tingnan natin yung modernong approach sa pagpapagaling. Dito, nagbago ang lahat. Yung dating paniniwala natin na kailangang patuyuin ang sugat para gumaling, actually, baliktad pala. Napatunayan ng siyensya na mas mabilis at mas maganda ang paggaling ng sugat sa isang kapaligirang mamasa-masa o moist. At dito makikita ang laki ng pinagkaiba. Yung traditional na gasa, yung tuyo, dumidikit yan sa sugat. Pag tinanggal mo, ang sakit at nasisira yung bagong tissue. Pero yung mga modernong dressing, pinapanatili nila yung tamang moisture para yung katawan mismo mas mabilis makapagpagaling, mas mabilis at hindi masakit palitan.
Para maging standard ang pagtingin sa sugat, may ginagamit ang mga doktor na parang grading system. Ito ang Wagner classification. Simple lang, mula 0 hanggang 5. Grade 1, mababaw lang. Pero pagdating ng grade 5, grabe na yan, gangrene na ng buong paa. So dahil dito, mas malinaw sa kanila kung anong tamang treatment ang gagawin.
At ngayon, silipin natin ang future. Yung mga teknolohiya na parang galing sa sci-fi movie pero, alam nyo ba, nandito na. Totoo po to, may teknolohiya na ngayon na kayang mag-print ng balat, literal. Gamit ang 3D bioprinting at isang special na bio-ink na may living cells galing mismo sa pasyente, nakakagawa sila ng bagong balat na perpektong tugma sa sugat. Amazing, di ba?
Pati yung simpleng bendahe, nag-level up na rin. Ito ang mga smart bandages. Meron silang maliliit na sensors na 24/7 na binabantayan yung sugat. Sinusukat nito yung temperatura, yung pH, at pag may nakitang senyales ng impeksyon, mag-a-alert agad yan. Bago pa man makita ng mata, may warning na.
So anong takeaway natin dito? Oo, mabigat na kalaban ang diabetic foot ulcer. Nakakatakot. <laughs> Pero ang pinakamalakas na sandata ay nasa kamay natin. Masigasig na pangangalaga sa sarili, edukasyon, at higit sa lahat, pag-iwas.
At iiwan ko kayo sa tanong na to, kung ang isang simpleng bendahe ay nagiging isang high-tech na sensor, ano pa kaya ang posible sa hinaharap? Gaano na nga ba tayo kalapit sa isang mundo kung saan ang amputasyon dahil sa diabetes ay isang bagay na lang ng nakaraan?